Ito, boss. Marami tayong mga ano dito, boss, oh. Mga tambucho. Ito, mga tambucho ng ano to, ng KMX, XRM, Wave. Ayan, napakarami. Mura ko lang binibenta ito. Ang isang piraso, 300. 300 pesos lang. So, pag wholesale naman, binibigay ko ng 250. Pero anim ko kunin mo. Anim na piraso pataas. 250 presyo. Ayan. Tapos, kung meron kayong tambucho na ano, na stock, pwede nyo paputol dito. Ayan. Kunin nyo lang yung elbow. Kasi yung elbow niya stainless. Ayan o, mga nakababad na sa ulan yan, pero hindi kinakalawang yung mga elbow niyan. Kasi stainless yan, 304 yan mga boss.